Yan, linisan muna natin tong service natin. Yan o. Yun na. Wala nang linis-linis. Wala natin linisan para. Wala kasi tayong vacuum. Dapat vacuum talaga to kasi para yung mga singit, mga sulok-sulok malilinisan. Hindi pa tayo nakakabili ng vacuum. Maganda sana yung vacuum nito, yung kagaya ng nabili ko doon sa Pilipinas. Yun ang maganda kasi malakas yun humigop ng dumi. Pinanglilinis ko yun ng amplifier. Yun ang maganda rito. Ngayon dito lang, ito lang mga malilinisan natin, mga ibabaw. Pero yung mga tawag nito, yung mga sulok-sulok na yan, hindi kaya yan. Ayan. Dito. Ayun lang yan. Ibabaw lang malilinisan natin. Ayan. Ito yung apakan. Linisan natin. Ayan. Ayan. Pasok na ulit tayo. Ayan. Ito lang yan.